Mga idol, mag-harvest naman tayo ng upo. Mga idol. Ah, may, oh, may order. Ah, mga idol. Langgam. Hmm. Upo. Mga idol, oh. Harvest tayo ng upo. Ito sa Pampanga mga idol, ano? Gusto nila yung bata pa. Ayaw nila yung matanda na. Ito yung ano pa, yung ganito pa kalaki. Yung ganito pa yung mga idol, oh. Lumalaki pa to mga idol, bata pa to. Pero gusto nila to ganito kalaki. May order tayo mga idol, limang piraso mga idol. Ano? Hmm, harvest. Limang piraso mga idol, di tag fifty to fifty na mga idol. Bata pa to mga idol. Gusto na nila, no? Gusto na bata mga idol. Ano? Ito naman yung ito patula, ano? Yung tanim ko sa baba. Mga idol. Sa dalawa, tatlo, sa dalawa, tatlo, apat, lima mga idol. Tapos dito pa. Ito, marami pang sumusunod mga idol. Oh. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, oh. Anim. Mga ganyan mga idol, basta magtanim ka. Pa mga idol, oh. Ganito kalaki idol, oh. Ha, kita ka mga idol. Yun. Ganyan kalaki yung mga upo <laughs> mga idol. Pero hindi natin kunin yun, pang similya na lang. Yan pang mga idol. Oh. Ito. Mga idol. Mga idol. Ah, ito, order lima lang eh. Ah. Kunin na natin mga idol. Ayan. Hmm. Lima lang order mga idol eh. Mabait tayo. Ha. Pakapin na lang yung isa.
Ang ano, para fifty. Mas three hundred na yon. two fifty na lang. Mga idol. Ito. Ang daming bunga. Tingin tayo sa mga tanim natin palaya mga idol. Mga idol. Yun. Tanim mo. Yeah. Ano mga idol? Hmm. Namitay-mitay ng mga idol. Hello mga idol, magandang maraming salamat sa inyo. Ugi at kay palagi sa trabaho. Dito lang aking vlog. Sa sunod na naman. God bless all. I love you sa inyong lahat. Bye bye.